Oh! Nice! Yes, that body shot. That's it.
Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. May panibagong member na naman, mga kaibigan. Ang Gapang at saka Tiplok Boys ng Philippine Boxing. Sa katatapos lang na laban ni Romero Duno, mga kapatid. Tumiklop siya at saka gumapang sa pamamagitan ng body shot na naman. Well, ito na ang kadalasang nangyayari, mga kaibigan, sa mga Pinoy boxer. Parang nagkulang na sila sa galawan, sa footwork, ilag, at saka sa lakas ng kanilang bodega, mga kapatid. So, di natin alam kung ano nangyayari sa kanilang training. So, ganon talaga. Well, sabi ni Romero Duno for the second time, mga kapatid, gusto na daw niyang mag-retire. Pangalawang beses na to, mga kaibigan. Dahil last time nung natalo siya, doon na yung sabi niya, magre-retire na siya. Pero kung sa akin lang, bata pa siya, mga kaibigan. Late twenties pa lang si Romero Duno. At saka marami pa siyang pwedeng patunayan. So ganun lang. Maaring mag-change siya ng mga styles, mga techniques para ma-improve ang kanyang skills, mga kaibigan. So there is always a room for improvement. And of course, sabi nga nila, natalo ka man, come back stronger, mga kaibigan. So better luck next time, Romero Duno, at sana hindi ka pa mag-retire. And of course, good luck sa mga plano mo sa iyong boxing career. Kung itigil mo na yan, nasa sayo lang yan. So, thank you so much for watching, mga kapatid, and see you on our next video. Hey, kulay natin dito.